Laki.
Haba niya na.
Oh. Ay, Dambuhala, oh.
Haba. Ayan na. Ugaong. Ayan, oh. Sarap niya, no? Woo. Ayan na, tinawag na ni Tol Alex. <laughs> Yun daw ang nakasanayan ng taga rito sa amin, mga tol. Pag nagsasounds ka ng ganyan,
Yun, oh, laki, oh.
Lumabas. Ah, laki niya na.
<laughs> Oh, haba.
Oo.
Oh, haba.
Ayan, oh.
<laughs> Laki, oh. Kalaki.
Ah, mahaba.
Oo.
Ah, mahaba daw itong isa, mga tol. Pag binigla mo kasi, napuputol yan eh, no?
Yun!
Ayun, oh, mahaba, mga tol, oh. <laughs> Yan na, oh.
Yun.
Ah, mahaba ulit yan, ah.
Laki.
Ayan, oh. <laughs> Meron pa? Dami dito, mga tol. Nasa freshwater ilog po kami. Tabang to, ano, tol? Tolits. Ayan.
Ayan, oh. Oh.
Ayan, oh. Pero ano siya, abot siya ng high tide, ano? Naabot ho ng taog o high tide, mga tol, itong ilog na ito. Pero wala nang halong alat, ano?
Wala na.
Tabang na ito.
Putol.
Doon sa bababa.
Ayan, oh. Haba. Yan.
Woohoo! Haba. Yung tsinelas mo. <laughs> Manot na. <laughs> Ah, dami na, tol, oh.
Dami na.
Ang dami na, oh. Yan, mga tol, ito yung bahayan ng ugaong, oh. Ayan, oh.
Kakalaki dito, oh.
Ayan, oh.
Huwag ka mapuputol.
Diyan siya hinihila sa loob niyan. Ayun, yung laman niyan. Malaki.
Dambuhala eh.
Dambuhala, oh, no? Ayun yung laman niya, oh.
Mahaba nga ano. Ang laki naman ng bahayan niya, oh.
Buhala ang laman eh.
Ayan, oh.
Oh, laki.
Haba niya na.
Oh. Oh, ay, Dambuhala, oh.
Haba.
Ay, oh, giant ugaong, oh.
Giant ugaong na ito.
Oh, oh, pagkakalaki nito.
Yan ang pinakamalaki na kuha natin, ano?
Oh, ay, oh, oh. Ay, halos ko braso na, ay, oh.
Pinakamalaki na yan.
Ang laki. Oh. Ay, wala, oh. Oh. Sarap.
Yan mga tol, oh, napakalaking ugaong na rin.
Ugaong nito. Ayan, oh.
<laughs> Giant ugaong na ito.
<laughs>
Ayan, ang dami na, oh. Eh, kuha pa tayo.
Laki ng baha dyan, oh.
Ayun, oh.
Laki.
Marami na to. Yan mga tol, puro bahay ng ugaong yan, nakikita nyo na yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Puro ugaong yung gilid na yan.
Lahat yan, kapal yan.
Buo. Yan. Ito yung buong bahayan ng ugaong mga tol.
Ayan, oh.
Ayan na.
Ayun, oh.
Yun, oh.
Ang laman niya.
Eh, marami na tayong ugaong.
Ayan.
Tol, tama na to siguro. Madami na to, oh.
Eh.
Yan, tara.
Tara, tara.
Uwi na at lutuin na natin ito. Yan, sapat lang.
Let's go!
Let's go! Yan mga tol, ito yung ating ugaong. Lalagay na natin.
Sakit na.
Ayan na. Woo, apoy mga tol, oh. Sarap niyan.
Aray ko, ang sakit.
Yan, masarap na ito mga tol. Konting kulo, ayos na yan. Bali, ang luto lang natin mga tol ay ginisa lang sa kamatis. Ayan mga tol, luto na itong ating ano, ginisa sa kamatis na ugaong mga tol. Ayan oh, sarap niya. Ayan mga tol, luto na itong ating ugaong. Ayan oh, sarap niya, ano. Woo! Woo, ayan, sarap niya. Tikman mo na yan, Tol Alex.
Sarap ito.
Woo.
Tikman na natin. Siya. Init.
Mainit.
Sarap.
Anong kalasa niyan, tol?
Parang bibi ah, talaba. Ganun.
Ayan mga tol.
Mga shell din. Pero masarap.
Sarap.
Sarap siya. Soap.